Ayan mga tulo, oh. mga diskarte oh. oh Binubuhat lang yung ano, flooring. Ayan oh. Oh. Oh, grabe. Hmm? Ayan, diskarte niya oh, para madaling matuklap po. Oh. Oh. Oh, oh, da, lakas yung kinuklap niya mga tulo lalaki oh, okay. Ayun, oh. Ito mga tol yung ano, bumuhat ng ano, bumunot ng puno, malaking puno sa Pampanga. Ngayon naman, tinutuklap niya yung mga flooring. Oh. Tinutuklap niya yung flooring. Kinakamay-kamay lang. Ayan, no. oh. grabe. Oh. Kapit na kapit yung turing, pero... Oh, oh. Tina... Tinutuklap lang. Ayan, no. May waterproofing yung ilalim. No. Tinutuklap lang yan, mga tol. Hmm lang kapal pa ng ano tapping tapos tutuklapin lang ayun o, o sinusungkit o. may waterproofing yung ilalim may waterproofing din tong ibabaw rubberize yes. okay, mga kapit-kapit kapit yan. Baka sabihin nyo, Ayan o. Kapit na kapit yan. Ayan o, Kapit na kapit yung flooring nyo. oh O. o. Ha, kapit na kapit yan. O. Tinutoklap lang niya O. Pati linya ng tubig. Mga tool sigurado butas yan. Ayan o. Hmm. Sugat, sugat na yung kamay niyan mga tol <laughs> Pukin ba naman niya yung kamay niya eh. O. Oh. Pinutuklap lang niya oh. Grab. Susumbong niya sa asawa mamaya. O. ayan Oh. Yan oh. Ah! oh, kapit na kapit eh oh. Saglit lang mga tol. Oh. Bilis.